Hello guys, grabe ite. Woo! Binaba namin yung hagdan, in-explore namin. Napagkaisahan kasi, napagmitingan, oh, dito na lang daw dumaan. 30 minutes na pababa, yun yung wala kang bitbit. So hindi natin alam kung ilang minuto to pagpababa. Ayan oh, yung ibang kasama na una na. Anyway, gubat to, gitna na ng gubat to. Mabuti na lang. Mabuti na lang, carbon lodi. Eh. Kung hindi, ang hirap. Sige, tara let's. Tara let's.
Nakita ko yung lugar eh.
Aha. Buhat bike. Ayan, buhat bike. Ingat lang kasi malumot. Madulas ang cleats. So one step at a time. Whew. Hagdan. Sa gitna ng kabundukan. Pasa ng bike. Kakaibang adventure to. Hay. Meron daw falls dito eh. So madadaanan natin yung falls. Hindi ka pwedeng ano rito. Kailangan attentive ka sa daanan. Pwede kang madulas eh. May narinig ako mga tao. May falls daw eh. <sighs> My goodness. Mabuti na lang pababa. Sino ba yun? Si Kang Boy?